Sige po, ikaw Jing. So, ito ka bro. Si mister mo pala ay nasa Davao ate.
Oo.
Ah, ilang araw na po siya doon? Pila na siya ka adlaw?
Duha, duha.
2 araw na.
Ah.
Anong ginawa niya doon? Nagbisita sa mama niya?
Ah, niduaw.
Ilang taon na siya hindi nakabisita?
Nagtuig na.
Ah, matagal na din. Isa ka tuig na.
Tungod sa layo.
So, mabuti nakapunta siya ngayon. Magi nakaadto siya dadto, nakalaag, nakabisita.
Oh, nakalagay nagkuan man ang mama nga paadtuon pa daw.
Ah, gusto siya makita.
Oh, nagmingaw iyang mama.
Oo. Ah. So ngayon po ate, may ano po kami dito. Yung tanong po namin dito ay si may nanliligaw pala kay Jingjing. Nay nanguyab siya ha.
Oh, na unta katulo na ni balik-balik diri.
Ah, pangatlong beses na bumalik. And then, ano po ang desisyon niyo po doon ate? Sa inyo, sa may sulti nimo ato.
Amo rang giingnan nga oh, amo rang gihatag kang Jingjing ang katungod og unsa pod ang iya.
Ah, na kay Jingjing lang yung ano, desisyon.
Ah, kung unsa.
Kilala niyo po yung lalaki?
Oh.
Kaila ka tong lalaki?
Kaila. Diya ra sa oh.
Bakit gano'n? Taga diha lang. 19 pa di ay. Bakit ganun? Di ba kabalo ba siya na ano, ganito nag-aaral pa si Jingjing?
Kabalo na unta na ang ambot lang sa ginikanan kay ang ginikanan man daw ang ganahan kang Jingjing.
Ay, pambihira.
Na, kami kay murag di gyud.
Ano po yung gagawin niyo dyan bilang magulang din po ni Jingjing? Unsa inyong buhaton bilang ginikanan po ni Jingjing?
Amo ingon ra mi nga unsa ang kuan ni Jingjing, unsa ang desisyon niya og kuan di man ta maka pugos pud sa bata og di pud ta maka kuan nga di ta makaingon nga dili ka, depende gud sa iya og unsa na. Amo lang gisalig kang Jingjing ang kuan kay naa man siya pangandoy.
So, nakadesisyon din pala kay Jingjing no, kung anong plano po niya. Pero mahirap yun, no, na yung magulang po ng lalaki ang may gusto talaga. Hindi ba kinausap ba kayo ng magulang?
Wala pa.
Wala mag-iistoryahan.
Ayha na daw og musugot na si Jingjing.
Ay, pambira. Pag once mo balibad mo ato unsay mahitabo. Pag once tatanggi kayo doon sa manliligaw ni Jingjing unsay mahitabo, anong mangyayari?
Salaon og pananglitan nagkauyab na sila na mo atras mi.
Ay, pambira. Mo atras.
Oh, na nanay istorya nga
Pero pag halimbawa ito na nag-ano pa lang sila, nanliligaw, wala pa siya gisugot.
dili wala pa, di pa mahitabo.
Walay mahitabo. Dili mo magbayad og sala.
Dili. Kay naman tay rason nga unsa may kuano ninyo nga wa man mi naka oh na wa man mi nag-ingon ang ginikanan nga ay sugta to.
Kasi di pa naman sila magjowa, no? Di pa sila ano.
Kay depende gud sa bata og unsa ang iya.
Naka-Jingjing talaga.
Oh.
So, Anong oras pumupunta dito?
Mga kuan, mga alas 8 sa gabi eh, alas 7.
Ay, gabi eh. Gabi pati. Dinadala ka ba sa ano?
Ay, agod nakatulog mga alas 10 na.
Or dito lang?
Dito lang.
Dito lang. Di ka dinadala sa ibang mga ano.
Dili man ko mosugot.
Di niyo pinapayagan ate.
Dili.
Huwag niyo payagan ha.
Oh.
Ayaw niyo sugti kung dadon sa
Butang na damo nagsuga diha ay <laughs> sa bangko.
bihira.
<laughs> Para <laughs> nagi kuan niya.
So, ganito kasing mga cases po, ano, kailangan nating maagapan talaga na maresolba, no? Bago pa man darating yung pagkakataon na huli na, no? Mahirap po na darating na sa punto na salaon na sila Jingjing, no? Anong halimbawa kung salaon, unsa may ibayad ninyo?
Kabayo jud og kabayo og oh.
Kabayo. Tapos magkano pa? Kabayo og
Kwarta gyud ang
pera. Magkano ang demand niyan halimbawa?
usay mga sila og mga 10 Ug naay kabayo.
10,000. Kabayo din. Habang ngayon naniligaw pa lang kay Jingjing, pwede ba ingnon ni Jingjing na stop sa panliligaw? Undangon. Imo bang giingnan nga muundang og panguyab sa imo ha?
Oo, ako nang giingnan pero oh, pero di gyud maminaw kanang gusto gyud niya nga kanang kuan makasugot daw ko.
Sinabihan mo na. Hala. Ang pambihira.
Kato na gud ni anhi diri.
Pangatlong beses na. Suportado din kasi ng magulang niya.
Basin diha gyud sa magulang gid ang
No?
Ginahanda.
Kaya hindi siya tumitigil talaga sa ano dito kay Jingjing. So bilang isang magulang po ate, ikaw ang ginikanan ni Jingjing, unsay man imong desisyon ana? Lima para sa imo lang. Ano po yung ano mo dito kay Jingjing?
ang ako alang sa akong bata, di ko ganahan niya kanang makasunod sa amoa nga ingani among sitwasyon.
Oo.
Dapat ang akong anak ug na siya'y pangandoy, hinaot nga makabot niya iyang pangandoy. Ug mao ra akong ika-istorya.
Ayun. So sabi po ni ate, ayaw niya na magaya po si Jingjing sa kanila, no, na walang pinag-aralan, ano, ganito yung buhay. Kaya bilang magulang, ano, suportado niya si Jingjing sa pag-aaral. At na kay Jingjing naman talaga yung desisyon diyan. Kaya Jing, anong naisip mo na paraan diyan? Kasi mong ano, kasi 'di ba nakailang sabi ka na na tigilan na yung panliligaw sa'yo. 'Di ba? Nistorya na ka nga undangon ang panguyab sa imuha. Kanya nagpadayon paghapon. So anong magagawa mo din? Anong sa imong plano? Sa imong buhaton nimo?
Ang gusto unta nako is kana.
Ilapit-lapit mo.
Ang gusto unta nako kanang kuan ako na siyang iwasan and then kanang Unta nga dili na nako siya makita kay mahadlok ko kay basin kana ra ang kuan puruhan nga makaundang ko sa akong pag-eskwela.
Oo.
Gusto ba nako nga kanang makabot nako ang akong pangandoy sa kinabuhi.
So, bakit nangyari yun, ate? Nga nahitabo to kay ni Dua Rodri sa inyo, ha?
Na kuan guro sa kuan ba kay daghan man gud ang mo istorya nga kanang kugihan daw si Jingjing ug okay daw among batasan bisag ing ani ang pagpuyo pero okay ang
Ah, okay niyang batasan. So siguro pati kung ano lang siguro, kung walang pangarap siguro si Jingjing tapos pumayag kayo, siguro nag-asawa na ni, no?
gani.